Ayan, magandang umaga po tayo. Kain po tayo ng ating inutang na ano. Masarap po ba kaya ito? Ito. Inutang kong pansit. At saka bibingka. Yan, dalawang bibingka. Inutang ko lang po ito at wala akong trabaho ngayon. Yan po. Kain po tayo ah. Yan. Yan natin ng ano. Ha? Yan. Sakit ng ano ko. Sakit ng aking kamay. Hop. Ingay. Inutang ko po ito, inutang. Tubig. Tubig. Bawal sa ating magutom. Dapat yung pansit. Pansit, tapos bibingka. Sarap ng bibingka, oh. Kaya po ito yung gustong-gusto ko bibingka. Nung bata po ako, binibili ko po yung, tinitinda ko po ito nung araw, piso isa, ay hindi mabili. Ganito na kalalaki, piso na isa, hindi pa mabili. Tapos sabi nung ate ko, <clears throat> naalala ko ito ah, <clears throat> pag daw hindi naubos, napaubos yung aking tindang bibingka, papaluin ako. Eh, pinapalo po talaga ako. Kaya ang ginawa ko, nung hindi maubos, kinain ko. Pinalo pa rin naman ako. Walang mapaglagyan. Grabe nung araw. Pag hindi naubos yung tinda mo, papaluin ka. Pag kinain mo naman, papaluin ka pa rin. Sarap. Sarap. Tamis.
Po, maraming salamat sa inyo. Ng oras na to naman. Mga pang-upload na naman akong pagkain. Ha? Yan. Po, sarap. Po, maraming pong salamat sa inyong walang sawang panood ng aking video.